Magandang hapon po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules, nagbabalik para sa inyong update. Para sa mga taong hindi nakapanood ng Mix Hit Different, Maymay Entrata po ay nagpasalamat sa lahat ng mga taga-subaybay niya na talagang hindi nawawala, na hanggang ngayon ay patuloy pa rin na sumusuporta kay Maymay Entrata at kahit may ups and downs ay hindi siya iniwan. Sabi dito ni at 14th, "I love all your forms and facets, Inday. Stay healthy and happy and may God always bless your good heart. Continue to be a blessing for others while protecting your peace. Proud to stand you forever." Maymay Entrata, may mensahe sa kanyang mga taga-subaybay. Ihanda raw ang mga tisyo kung kayo ay medyo emotional at madaling natatouch. Narito po, Merida Maymay Entrata na nakalimutan kong i-upload, mga kaibigan, at nakalimutan kong i-share sa inyo. Sa mga hindi nakapanood, narito po ang ilan lucky people na talagang nakapanood at nandoon kasama si Maymay sa Mix Hit Different sa studio. Ayan, umiiyak sila. Narito po ang mensahe ni Maymay for them and for us all as well.
Inyo, wala ako dito sa posisyon ko ngayon po talaga.
Of course. Let's start.
Lubos akong nagpapasalamat po talaga sa bawat isa sa inyo, sa lahat ng sumusuporta sa akin, bumagyo man o hindi, andyan kayo po talaga sa akin nakasuporta lagi since day one po. At naaalala ko bawat isa sa inyo, yung mga solid talaga na sumusuporta sa akin kahit kilalang kilala niyo na ako, yung maging yung masaya at yung malungkot na Maymay, yung galit na Maymay, <laughs> at yung nakaka-disappoint na Maymay, at ayun, masayahing Maymay. Maraming salamat kasi 'di ba mahirap po mahalin yung tao kapag alam mo na yung buong pagkatao niya. Iba pa rin yung kapag pinili niyo talaga pong magstay po talaga. Kaya thank you. Maraming salamat. Sobrang na-appreciate ko yun. At sana kahit saan man ako magpunta sa career ko, kahit saan mang lupalop akong mapunta, lagi niyo tatandaan na habang buhay ako talaga magpapasalamat. Hindi, kahit hindi man personal, pero alam niyo na yun, sa puso ko, habang buhay ako magpapasalamat, habang buhay akong kahit magbabasa, kahit hindi man ako nagre-reply, habang buhay ako magiging grateful po talaga sa inyong lahat po. Thank you po. Maraming salamat po sa suporta niyo. Kundi dahil sa inyo, wala ako dito sa posisyon ko ngayon po talaga. So, thank you po. Malaki kayong inspirasyon sa buhay ko para ipagpatuloy po yung career ko po dito sa lubos akong nagpapasalamat po talaga sa bawat isa sa inyo, sa lahat ng sumusuporta.
Oh, sabi niya, mahirap mahalin ang tao lalo na kung kilala mo. Sabi niya, sorry, ayun, salamat at tinanggap nyo ng buong buo ang isang Maymay Entrata. Masayahin, ang galit na Maymay. Marami pa siyang na-mention pero isa ang nakakuha sa pansin ko doon yung aware siya na sometimes na di-disappoint ang followers sa kanya dahilan siguro sa may mga pangyayari sa show business na talagang out of her control. Pero yes, Maymay Entrata, as always, never forget na magpasalamat sa ating lahat, lalo na sa mga solid Maymay na nananatili simula noon hanggang ngayon at hindi siya iniwan. Talagang yung mga bagay na yon, sabi niya nakakabasa siya pero hindi siya nagre-reply. So ibig sabihin, you can just send her messages sa mga uploads niya, sa mga uploads ng ABS-CBN about Maymay Entrata, and pero hindi lang siya nakakapag-reply, but then it doesn't mean na hindi niya nabasa yon. Pero yes, yun, ang Maymay Entrata na pasalamat, marunong magpasalamat sa inyo, sa inyong mga suporta, ay talagang sabi niya kahit saan man siya dadalhin ng kanyang career, saan man siya magpunta, talagang bit-bit niya sa puso niya ang napakalaking pasasalamat na hindi kayo nagsasawa sa pagsuporta sa kanya. 16 hours ago, mga kaibigan, nag-post si ABS-CBN, and I'm gonna read that to you in a minute because I've been reading loads and loads of write-up about Marydale Maymay Entrata and her song. Then, yun, binasa ko lang pero hindi ko na i-share. Pero yes, sabi ni Maymay Dreamers, hindi sila nagbilang sa mga ginawa nila during that day sa Mix Hit Different ni Maymay Entrata. Kasi nga po, may mga taong nandoon, ginastusan nila. May mga taong talagang sumuporta sa Mix Hit Different ni Maymay. And she posted yung mga pagkain ng mga taong nandoon. And so sabi niya, hindi rin sila magsasawa na ibigay kay Maymay ang what she deserves. Kasi talagang dahil sa pagmamahal nila kay Maymay ay talagang hindi sila papipigil sa pagsuporta sa lahat ng mga events and projects ni Marydale Maymay Entrata.
Makabayan says, the use of local language supremacy. Sabi dito, sumagot si Iced Maki. Anong music label ni Maymay Entrata? Ang gaganda ng kanta niya, in fairness. Dumaan sa FYP ko sa TikTok yung bago niyang single na Tsadamahigugma. Parang pang Disney animated movie yung tunog, ang festive. Ayun, yun ang sabi niya. Star Pop Me, Diyos ko sana nga sila na rin mag-produce ng songs for BINI and BGYO. Ah, diba? Ayun, yun ang music label ni Maymay Entrata nang minsan, dahilan sa minsan na nafe-feel ng fans na may mga shortcomings si Star Pop. Pero hindi nagkulang si Star Pop kasi hindi napapalya every year. May mga singles Maymay na ilalabas, inilalabas at ilalabas pa. Actually, we're waiting for the album. Kaya nga sabi ng mga followers ni Maymay, they won't spend too much on Maymay single na Tsadamahigugma. But they are so happy seeing the CVs, the casual viewers helping them in increasing the views of Tsadamahigugma sa Spotify. And yeah, that is one way of a sign na talagang hindi nawawala ang mga taga-suporta ni Maymay. Though may naglalaylo, pero hindi po sila nawawala at patuloy pa rin po silang sumusuporta kay Marydale Maymay Entrata. So yes, kinainggitan po ng ibang taga-subaybay ang music label ni Maymay. Kung kaya sabi nila, bakit hindi si Star Pop ang handle kay BINI at BGYO? Siguro, they felt lucky para kay Maymay Entrata having continuous yung pong blessings niya sa pagkanta. Simula ang Makabugera, Pwede Ba, Auto Deadma, and now here she comes with Tsadamahigugma. And soon as soon po ay magkakaroon po ito ng music video. Sabi nila, kailan ba Alexander Lexter Jules lalabas ng Star Pop Philippines ang music video ng Tsadamahigugma? Kasi gustong-gusto nila ang tugtog, ang beat, ang rhythm ng Tsadamahigugma. Me even, I really love it that talagang pinapakinggan ko uli, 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 uli nang walang katapusang paulit-ulit ang Tsadamahigugma dahil sa masaya po sa tenga ang tugtog at hindi po siya sad. Kung matutunan niyo lang po ang lyrics, nako, kahit walang tugtog, mai-imagine mo lang, kinakanta mo na ang mga lyrics ng kantang Tsadamahigugma. Kung kaya sabi ng ibang taga-suporta, sana sila din ay magkaroon ng Star Pop Music Label. O, diba? Kung kaya mga followers ni Maymay Entrata, magpasalamat tayo. May shortcomings man in some way, but then hindi nila pinabayaan ang isang Marydale Maymay Entrata kasi nakikita naman nila na talagang grabe ang hatak ng isang Maymay Entrata, mapamasa man o mapanga-sosyalista, diba? So yeah, let's keep it here.
Tulong-tulong tayo, hindi lang hayaan si Star Pop, kundi tayo na rin sa pag-promote ng Every Blessings ni Maymay from her paid advertisement to her teleserye, upcoming teleserye, Series 1 ng Happy Crush. And then, of course, itong Tsadamahigugma and the upcoming album na hindi natin alam kung ano ang titulo ng album na yan at kung iilan bang kanta ang ating maririnig sa album na yan kasi sabi ni Maymay, magsusulat po siya ng sarili niyang kanta at kakantahin niya yon sa next album niya. Alexander Lexter Jules, yan po ang ilan sa mga bagay na gusto kong i-share sa inyo for now. I will see you later for more sa update natin kay Maymay Entrata. Magandang hapon po sa inyong lahat.